Magandang araw sa inyong lahat. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa iba pang updates sa panahon. Ayon sa PAGASA, patuloy pa rin ang unti-unting paglakas ng northeast monsoon o hanging amihan sa malaking bahagi ng Luzon. Ito ang magdadala ng bahagyang pagbaba ng temperatura at light to moderate rains. Samantala, ang easterlies o hangin mula sa Pacific Ocean ay magdadala ng mainit na panahon sa maraming bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao na may kasamang scattered rains and thunderstorms. Batay sa pinakahuling ulat ng PAGASA, wala pa rin tayong namamataang posibleng maging bagyo or low pressure area hanggang sa katapusan ng linggong ito. Ngayong araw, ang pinakamataas na tsansa ng pag-ulan ay sa silangang bahagi ng Northern Luzon dahil sa northeast monsoon. Asahan ang mahina hanggang katamtamang pag-ulan sa Batanes, Cagayan, Isabela at Aurora. Magiging makulimlim ang panahon at bahagyang bababa ang temperatura. Mag-ingat din sa posibleng pagguho ng lupa sa kabundukan. May tsansa ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Cagayan Valley, northern portion ng Cordillera Region at bahagi ng Bicol Region dahil sa epekto ng easterlies. Sa natitirang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may kasamang pulupulong mahinang ulan sa Ilocos Region at Central Luzon. May posibilidad din ng isolated rain showers o thunderstorms sa hapon hanggang gabi sa Quezon at ilang bahagi ng Mimaropa. Sa Metro Manila, posibleng umakyat ang temperatura hanggang thirty-three degrees Celsius pagsapit ng tanghali, habang sa Baguio City naman ay nasa fifteen to twenty-five degrees Celsius. Sa Palawan, asahan ang bahagyang maulap hanggang madalas na maulap na kalangitan sa hapon na may mga panandaliang pag-ulan. Sa Visayas at Mindanao, dahil sa easterlies, mataas ang tsansa ng ulan sa Leyte at Southern Leyte, kung saan may posibilidad ng malalakas na pag-ulan. Mag-ingat sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Sa natitirang bahagi ng Visayas, maaaring makaranas ng pulupulong pag-ulan bago magtanghali, lalo na sa Northern Negros at Panay Island. Sa ibang bahagi ng Visayas, magiging partly cloudy to cloudy skies na may saglitang ulan o thunderstorms. Sa Palawan at Visayas, posibleng umakyat ang temperatura hanggang thirty-three degrees Celsius pagsapit ng tanghali. Sa Mindanao, mataas ang tsansa ng pag-ulan sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, pati na rin sa malaking bahagi ng Caraga Region. Minsan ay malalakas ang pag-ulan kaya't mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslides. At may tsansa rin ng pag-ulan sa Soccsksargen, mainland Bangsamoro Region, Southern Davao Region at Zamboanga Peninsula. Sa ibang bahagi ng Mindanao, asahan ang mataas na tsansa ng pag-ulan sa hapon hanggang gabi, ngunit karaniwang tumatagal lamang ng isa hanggang dalawang oras.
Sa Zamboanga City at Davao City, posibleng umabot ang temperatura sa thirty-three degrees Celsius pagsapit ng tanghali. At sa heat index update, kahapon, araw ng linggo, ang pinakamataas na naitalang heat index ay sa Virac, Catanduanes, na forty-three degrees Celsius, habang umabot sa forty-two degrees Celsius sa Zamboanga City. Ang dalawang lugar na ito ay nasa dangerous level ng heat index. Sinundan ito ng forty-one degrees Celsius sa Camarines Sur at forty degrees Celsius sa Cuyo, Palawan, Legazpi, Masbate, Iloilo, Davao, Cotabato at Butuan City. Sa Metro Manila, naitala ang thirty-eight degrees Celsius na heat index kahapon. Para sa forecast heat index ngayong araw ng Lunes, sa Metro Manila, posibleng umabot ito sa thirty-eight degrees Celsius mula ten A M hanggang three P M. Ang pinakamataas na heat index na posibleng maitala ay forty-one degrees Celsius sa Coron, Palawan, Puerto Princesa, Catbalogan, Samar, at Eastern Samar. Sinundan ito ng forty degrees Celsius sa Virac, Catanduanes, Dumaguete City, Negros Oriental, at Butuan City. At sa ating lagay ng karagatan, dahil sa unti-unting paglakas ng northeast monsoon, mayroong gale warning sa maraming bahagi ng Northern Luzon, kabilang ang baybayin ng Batanes, Ilocos Norte, hilagang bahagi ng Ilocos Sur, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, at Northern Isabela. Ang taas ng alon ay maaaring umabot sa five meters o halos dalawang palapag ng gusali. Dahil dito, inaasahang pagbabawalan ang maliliit na sasakyang pandagat mula ngayon hanggang Biyernes. Magiging maalon din ang West Philippine Sea, pati na rin ang silangang bahagi ng Luzon, kabilang ang Aurora, Quezon, at silangang bahagi ng Bicol Region hanggang Samar Provinces mula ngayon hanggang Biyernes. At sa ating four-day weather forecast, sa Martes, March eighteen, asahan ang light to moderate rains sa Cagayan Valley, Apayao, Aurora at Quezon dahil sa northeast monsoon. Mataas din ang tsansa ng ulan sa Eastern Visayas, Caraga Region at Southern Bicol Region kung saan maaaring magkaroon ng malalakas na pag-ulan. Mag-ingat sa banta ng pagbaha at laging magdala ng payong kung lalabas ng bahay. Mula Miyerkules hanggang Biyernes, magpapatuloy ang bugso ng amihan, kaya asahan ang light to moderate rains sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon at Camarines Provinces. Mataas din ang tsansa ng pag-ulan sa Visayas, Southern Bicol Region, Mimaropa, lalo na sa Palawan at Romblon, dulot ng shear line o banggaan ng amihan at easterlies. Sa Mindanao, posibleng magkaroon ng malalakas na pag-ulan sa Caraga at Davao Region. Ang northeast monsoon ay maaaring ito na ang huling bugso bago ideklara ang opisyal na pagsisimula ng warm dry season o tag-init.
Gayunpaman, sa pagtatapos ng Marso hanggang Abril, posibleng makaranas pa rin ng northeast wind flow o hangin mula sa Hilaga. At iyan ang ating latest weather update. Patuloy na manatiling updated sa lagay ng panahon. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa iba pang updates. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.